Mga kapuso, 4,200 ka personnel iga-deploy sa PRO-6 sa mga matawo nga lugar para sa tigkalalag. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Isa ka semana antes ang tigkalalag, may mga miyembro sang pamilya nga nagapanglimpyo na sang panteon sang ilang minatay. Diri sa Leganes Public Cemetery, nagapaminta na sa mga panteon sang ilang minatay ang pila ka mga residente.
Mas mayo nga matinluan temprano pa para nga matawhay ang pagbisita.
Nakalatag na ang security plan sa Police Regional Office 6 sa pag-obserba sang tigkalalag. 4,284 ka PNP personnel ang iga-deploy sa mga nagkalain-lain nga pampubliko kag pribado nga patyo sa Western Visayas. May motorist assistance hub sa mga national highway, bus terminals, seaports kag airports. Iga-deploy ang red team sa palibot kag nakaalerto ang tanan nga provincial offices agud magsiguro sang kalinong kag katawhay sa Undas 2025.
Man kita mga continuous strengthen gid nato, no, ang aton nga mga checkpoint operations, border control, and then ang aton nga law enforcement operations padayunon.
Kapin 900 ka mga police personnel sang Police Regional Office Negros Island Region ang magabantay sa Negros Occidental kadungan sa pagpatigayon sang Undas. Suno sa PRO NIR, ginalauman nga magadagsa sa probinsya mga inbound kag outbound nga mga biyahero. Gani prioridad ang mga seaport, airport kag bus stations nga posible mapuno sa weekend. May ipahamtang man nga police assistance desk sa kada lugar sa tion sang emerhensya. Ginapahanumdum naman sa Bacolod City Police ang mga pumuluyo nga sikiron ang mga puloy-an kontra kawatan kag pati man sunog.
Before sila maglakat sa patyo, no, see to it nga safe man ang ila lugar, ang balay nila. Like sa mga may ginasaksak na mga kuryente, mga appliances da nga mga gina-charge, dapat i-secure nila ang ilang mga belongings prior sila magadto sa cemetery.
Magarikorida man ang kapulisan sa mga barangay kag mga mayor nga dalanon agud ipahanumdom ang mga ginadumilian sa mga patyo. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.